Samantala, yung Mandaluyong LGU ho ay nagpaabot daw ng tulong sa mga nasunugan sa Isla Puting Bato sa Tondo, Maynila. RH number 29, Boy Gonzales. Boy!
Henry, mahigit sa 2,000 mga iba't ibang mga nakabox na ayuda na galing pa sa Mandaluyong LGU nang nagbigay ng tulong dito sa mga kababayan nating nasunugan sa Isla Puting Bato. At ang karamihan sa mga dinala ito, iba't may mga hygiene kit pa. Bukod sa kay Mayor Benjamin Abalos Sr. ay nagbigay yung ilang mga taga DSWD. At ayon kay Chairman Anthony Igos ng Barangay Isla Puting Bato, medyo nakaka-recover na raw yung kanilang mga kababayan dahil sa noong Sabado ay nagbigay din ng tulong ang Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ng financial na ayuda na 10,000 kada pamilya at halos na nabubuo na raw 80% na ng mga bahay sa Isla Puting Bato ay nabuo na. Nabubuo na ng kanilang mga bahay na nasunog ng mga nakalipas na linggo. At sa ngayon ay ibibigay na at nakapila na yung mga kababayan natin para ibigay na yung mga ayuda galing pa sa iba't ibang mga magandang loob, lalo na yung lalo na ngayon ang taga Mandaluyong LGU. Ito si Boy Gonzales para sa DZRH, una sa Pilipinas, una sa Pilipinas.
Thank you, Boy!